So mga kanoypi, ito na yun, oh. Yan na yung in-order natin. Buti na lang. Kaya gumanda na eh, kuminis na eh. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, ngayong hapon, i-deliver na natin yung mga sisiw dito na 22 pieces at isang sakong bigas. Deliver natin sa San Nicolas, sa hipag ko mga Kanoypi. Nandito na, na-prepare ko na yung tawag nun, yung mga sisiw. Nandito na sa mga box. Ayan, bali 11 pieces yung nandito sa isang box. Yan. At 11 pieces din dito sa kabila mga kanoypi. Para hindi sila may stress, hindi sila makrawded sa isang box lang. Dalawang box na yung ginamit ko. At kukunin ko rin to na ano, <laughs> lagay ng itlog para ano, para pangtakip dito sa taas at hindi lumipad, di ba? Ayan. Bali, ibibigay ko na rin mga kanoypi yung ano, yung natirang pagkain nila at isang ilaw. Wala daw kasing mabili doon sa ano, sa San Nicolas na ganyang ilaw. Bigyan na natin. Kasi may mga reserba pa naman ako. Yung incubator ko sa likod, hindi ko na ginagamit yon. Yun na yung ano, doon tayo kukuha ng ilaw ulit na gagamitin. Ayan. Tinanggal ko na yung nandito na bumbilya eh. Yun na yun. Ito, yung ibibigay natin. Okay? Tapos yung isang sakong bigas, nandun na kay Mia. Binuhat ko na. Pero kukuha tayo dito ng itlog ng aking mga manok. Ibibigay ko kay nanay dun sa bahay nila misis. Para matikman din nila yung itlog ng aking Rhode Island, di ba? Ayan. Kuha tayo dito mga kanoypi. Ayan, kumuha na ako ng plastic mga kanoypi. Kunin natin yung ano, yung mga itlog ng aking alagang manok. Bibigay natin doon sa San Nicolas para matikman din nila. Ayan. Iwan na natin itong mga to, maliliit. Ayan. 6, 8, 10, 11, 12. Ayan mga kanoypi, 12 piraso yung ibibigay natin doon na itlog. Papatikman din natin doon sa San Nicolas. Okay mga kanoypi, tara na. Gustong gusto kasi ng ano, nung pamangkin ni Mrs., yung maliit na bata doon, gustong gusto niya yung ano, yung itlog na nilaga. Ayan. Bigyan natin para may makain siya. Dudublin ko lang tong plastic niya mga kanoypi para hindi ano, masira yung plastic, may butas na eh. <laughs> Ayan, dalhin ko muna to kay Mia. Nandyan na, nagbabadya na naman yung ulan. Grabe. Ang dilim ng langit mga kanoypi. <laughs> Pero matindi pa rin yung sikat ng araw. Yung mga ulap po, dilim-dilim. Ay, anong oras na? 2:00 na mga kanoypi. So, balikan lang tayo na ano, pupunta ng San Nicolas. Ayan. Kunin ko na lang yung ano, yung tawag nun, yung trapal ni Mia. Ayan. Lagay natin dito yung bigas sa loob para di mabasa ng ano, ng ulan. Ayan. Kunin ko na yung ano, <laughs> yung mga sisiw. Tapos punta na tayo. Sabi ni Renyan kaninang tanghali, antayin ko daw siya. Kasi 2:00 yung uwian nila. Eh 2:00 na. Di pa umuwi. Tinawagan ko si Bintong. Sabi niya, nagche-check pa daw sila ng test paper. So ayan, hindi na sila makakasama sa akin na papuntang San Nicolas. Tayo na lang. Solo flight mga kanoypi. Okay lang yan basta ma-deliver natin yung mga sisiw at yung order sa akin na bigas. At least kahit papano nakapagbenta na naman tayo. At naibenta ko na naman yung mga sisiw na napapisa ko dito sa incubator na pinagawa sa akin, di ba? Okay.
At yung pera na pagbibintahan natin dyan, nakalaan na yon mga kanoypi. May ibibili natin ng ano, basta malalaman nyo na lang yon. Abang-abang lang kung saan ko ibibili yung mapagbibintahan ko ng mga sisiw na yan. Okay? I-update ko kayo doon. Tara, tara, buhatin na natin, tas punta na tayo. Kasi ang dilim oh. Ayan oh. Dilim ng mga ulap. Tapos dito sa kabila. So sana hindi tayo maabutan dyan sa daan ng ano, ulan. Okay lang na maabutan tayo pa uwi. Huwag lang papunta. <laughs> Di ba? Mahirap 'yon. May dala pa tayong ano, bigas. Baka mabasa, sayang, di ba? Okay. Ayan mga kanoypi, sinara ko muna yung tindahan dahil walang tao na dito. So ito, buhatin na natin. Nang makapunta na tayo, makabiyahe na tayo papuntang San Nicolas. Ayan. <laughs> Okay. Let's go, let's go. Sana di tayo maabutan dyan sa daan. Nung oras na. Isang oras papunta doon, isang oras pabalik. <laughs> Alright. Basta ma-deliver natin to, walang problema. Binigyan ko naman na sila ng pagkain dyan sa loob. Tubig na lang yung ano, problema dyan. Pagdating na lang sa San Nicolas. Ayan mga kanoypi. Huwag lang may stress yung mga sisiw. Okay. Ayan. Ayan na sila. <laughs> Let's go. Ayan, nilagay ko na yung isang trapal ko dito sa gilid. Nandito naman yung pangharap. Okay na. Let's go, let's go. Nang makauwi din agad. Basta ang importante pag nagbibiyahe ng mga sisiw, dapat hindi sila kubog, hindi sila kulob yung ano, yung box.
Dapat may hangin pa rin na pumapasok doon para hindi sila mamatay. Okay. Alright. Let's go! Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa Dilan Paurido. Ayan. Palabas na tayo dito sa daan na yan. Pero bibili muna tayo dito ng ano, ng tinapa. Bigay natin doon sa ano, sa San Nicolas, kina nanay at tatay, para may pang-ulam sila doon. Lalaki, ate.
Awan tilalaki ta ako.
Puro jay.
Oh.
Lalaki, ate.
Wala po ako ya, ganito lang. Babae lang po 100.
Basta lang.
Walang dumating na lalaki kasi bukas sir, may na. Hindi ka na kuya.
5 hanggang 5 lang.
Lima ti karga na. Uy na.
Okay, kingdom.
Ay, kita pero pa.
Tignan natin kung may anim o ano.
Kasi ilan po?
Sige.
Oh.
Tatlo lang ate. Oh, niya ate Barbarata.
Baro ate naramraman pa ate ngam ato eh. Ate kami na natakao. Pang may isang bang naman. Tinapa sir, tatlo 100. Pilikan sir. At tayo sir, pito.
Adyo lang na.
Tatlo 100 sir. Pili na.
Tatlo 100. Murang-mura kaysa sa palengke.
Oo. Pili ka na sir. Sa palengke ito, 40. May lima, apat. Sir.
Okay. Ito na, tatlong bistay. 100. Tara na mga Kanoypi. Isang oras pa na biyahe na to. <laughs> Parang Dagupan lang ah. Nandito na tayo mga Kanoypi sa bayan ng Asingan. Makikiraan na naman si Kanoypi.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Tayog. Dumaan na tayo ng Santa Maria sa shortcut, kaya hindi ko na na-video yung ano, yung bayan ng Santa Maria. Ayan. Sunod na bayan, San Nicolas na. Welcome to San Nicolas! Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Walang magbubukas ng pinto eh. Kaya ako yung magbubukas ngayon. <laughs> Bumalik pa. Ay, sarado natin mga kanoypi. Alright. <laughs> Tulod ko di ay kuwada. Piyak kan di bagas da. Ante. Honda di da hospital eh. Yung piyak. Piyak ni Mamsi. Hay!
Ay!
Ano yan?
Itlog!
Itlog!
Bigyan mo kay nanay. Mahulog mo yan, ha?
Bitak!
Bigyan mo kay nanay! Bilisan mo!
Tinapa. Kay bagin ma'am sa atin.
Tanan darak ko dun sa tuyalis kung kuna naman tumuano daw mo di mo agaramid ti kulungan taneng.
Bitla dumakkalatay. Ayan mga kanoypi, pauwi na tayo. Bali sa 22 pieces na sisiw, kumita naman ako ng 2,200. At syempre, kinuha na rin natin yung bayad ng bigas doon. Okay? Panalo na naman, di ba? At abangan nyo mga kanoypi yung kung saan mapupunta yung ano, yung pinagbintahan ko ng sisiw. Bali, nandito tayo sa Mangaldan mga kanoypi at ibibili ko na yung pinagbentahan ko ng mga sisiw ng crib ni Bibi Kanoypi. Ayan. Bali, nakaraan, nagpa-reserve na ako dito ng isa. Ngayon, pipick upin na natin mga kanoypi. At syempre, gagamitin natin yung pera na pinagbentahan ng sisiw. Tara, pick upin na natin yung crib na in-order ko dito. Let's go! Ito na ata mga kanoypi. Naliha na. Boss! Hi sa to. May nakausap na ako dito.
Ay, manakausap na kayo.
So mga kanoypi, ito na yun. Oh.
Okay.
Yan na yung in-order natin. Buti na lang.
Inalihan na ng masate ah.
Kaya gumanda na eh, kuminis na eh.
Butaw mo, wen. Napunil siya sa tawalo.
Isprehan.
Hindi, may butaw may pang tignan niyo dyan.
Oo.
Ikaw lang dyan ba, pasa, okay. Ito, may kalam ba? Talaga talaga.
Katatang
Apa? Hindi, talaga pasa. Talaga.
bubutasan daw mga kanoypi para may hawakan.
Yan ah. Eh, ipay mo na ba niya? Pan sitrum na. Pan.
Ayan, ilalagay na mga kanoypi. Saktong-sakto pala eh.
Ayan, dito ako bumili. Ito ba yung pangalan niya, boss? Yan mga kanoypi yung pangalan, Agulan Furniture Shop. Dito yan sa Mangaldan. Ganda. So ito na mga kanoypi. Okay na. Di ba? Maganda, makinis yung ano, yung kahoy. Gmelina yung ano, yung kahoy na yan. Okay. Bali yung presyo ng ano, ng crib na yan mga kanoypi, nasa 1.9 pag online daw na bibilhin. Pero pag dito kayo sa mismong tindahan nila, mismong pagawaan nila ng furniture, mabibili niyo yan ng 1.5. So nakamura tayo dyan. 1.5 yung pinambili ko niyan. Nung unang daan ko dito, nagdown na ako ng 100. Ngayon, ang binigay natin 1.4. So, ayos. May magagamit na si Baby Erica na crib. Okay, mga kanoypi. Ayan, magandang klase. At makakapal yung ano, yung kahoy na nilagay nila. Hindi katulad nung ano, yung nabibili dyan sa Urdaneta. Manipis yung kahoy mga kanoypi. Kaya naghanap ako ng mabibilhan. Buti na daanan ko dito sa may Mangaldan. Mangaldan na ba o dyan pa kasi yung mismong arko eh. Hindi ko alam kung sakop na ng Mangaldan to mga kanoypi. Okay? At least may nabili na ako. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang at nabuhat ko na rin yung mga ibang gamit kay Mia. Nandito na rin yung crib na binili ko kanina sa Mangaldan. Tapos bumili na rin ako ng ano, bumili na rin ako ng natural na varnish para mabarnisan itong kahoy na to, maproteksyonan sa bukbok para maiwasan nating masira agad, di ba? So nakita nyo naman kung saan ko ibinili yung pinagbentahan ko ng ano, ng sisiw. Ayan na, nandito na yung crib na ni Bibi Kanoypi, ni Erica. Yan na, may magagamit na siya pag uwi niya dito sa bahay. So ayan mga kanoypi, dito ko muna tatapusin yung vlog. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama sa aking mga gala, sa pagbili ng crib na to. Thank you so much sa suporta nyo palagi at lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yan para sa aking pamilya, para may <laughs> pang-allowance kami. <laughs> No? At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi at abangan nyo na lang na ano, Na ma-replyan yung mga comment nyo. Pagpasensya nyo muna ako ngayon dahil wala pang ano, hindi pa nakapag-reply. Kaya wala munang shoutout <laughs> ngayon mga kanoypi. Babawi na lang sa mga susunod na vlog. No, pagpasensya nyo muna ako. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.